Alright mga Katagalog, ayos din yan mga idol. Magandang bakbakan na rin. Ay, oo, kala mo si Lebron James ang nipis din naman. Abay ay ari naman, kala mo si Stephen natin. Ay, talagang may solar hands. Grabe naman yun. Grabe itong larong ito mga idol. Magandang bakbakan ito. Labanan ito ng Tagalog at Texas. Ay, parehas nito ay. Iyan na, ano kang pinagagawa mo diyan? Klaseng nagliligalig ah. Ay, ari naman, ay talagang wag pa upinin. Ay talagang sure ball. Ay, ari naman, kala mo na may sigawan eh. Kala mo si Batista. Bali mga idol, nung nagkatapat nga pala ito, dalawang beses sila nagkatapat nung, nung una, panalo dito yung Riverside, yung kulay blue. Pangalawa, nanalo di, naman dito yung Pulo Syndicate. Ngayon, tingnan natin mga idol kung sinong mananaig, kung sinong mananalo sa dalawang Ogalats na ito. Yan, papagupit muna tayo mga idol ng mga medyo pugi-pugi naman pagbibideo sa inyo. Idol Tagalog, anong preparation mo sa championship game na ito?
Tulog lang po.
Iyan! Kasama nga natin ngayon mga idol si Commander English upang tunghayan ang mga Ogalats. Sino kayang mananalo din eh? Hulaan nyo mga idol. I-comment nyo nga pala kung taga saan kayo nang malaman natin kung saan umabot ang video natin mga idol. At pa-like and follow and share mga idol. Talagang quality din nga naman. At pag kayo kukuha ng sasakyan, i-message nyo lang ako at akong bahala sa inyo. At ako'y agent. Talagang quality eh. Iyara, mamaya ay kaunti na magsasalpo ka na ang mga dalawang Ogalats. Mga idol, bali nga pala magkalaban dito. Uh, parehas nating nakakasama sa mga Dayo Gaming, sa mga Money Gaming, mga Tagalog Brothers din ito. Sino kayang matibay sa mga Ogalats? Malapit na ito. Ito na, si Tagalog Bricks at si Tagaro, Tagalog Onis. Yan na. Ay, aray, ang pinaka-super Tagalog, si Mata. Yan na, hinagis na ang patuka sa manok. Yun na. Oh, nagmamadagaw. Sabay, matatapon pa nga. Iwag. At sayang ang kuhan. Maruya. Yun na, naka-steal si Tagalog. Yun, nakadalay, nakabisaw. Magandang panimula ito mula sa Riverside. Ay, ari naman, nakakaunted naman agad. Ay, dag-is ay si Ogalats. Iyan na, Benson, umatake. Easy layup. Grabe ang player na to mga idol. Ang player ng C S T C, Benson na nangamada dito sa first quarter. Magandang paramdam ito ay ari naman. Halos balikatan na ito mga idol dito sa first quarter. Yo, nakadali si Bricks, ang court general mga idol dito sa first quarter mga idol. Magandang run dito ang ginawa ng Riverside. Medyo nakalamang agad sila. Medyo nakaagwanta ang kanilang kalamangan. Medyo Namutok ang kanilang mga out- outside shooting mga idol. At ito naman ay talaga nga ay malakas dumagaos. Iyon na, magkakayak-yakan pa. Mananakit ang biwang niyo yan. Ay ari naman. Aba, tagilid na eh. Ay talagang naishoot pa rin ay ari naman, coast to coast. Pagka inabangga niya, mananakit ang body niya yan. Yun na, nayari ni Tanggol, easy layup. Iyan na, Benson, umatake. Pinasa, walang tawag. Doon, nags uh, twenty-one twelve mga idol. Lamang dito ang Riverside, yung kulay blue. Ah, sampu agad. Yan na, dumagos na siya. Ma, yun na. Magandang run pa rin dito mga idol. Ang pinakikita ng Riverside, kontrolado pa rin nila ang first at second quarter dito mga idol. Naghahabol dito ang Pulo Syndicate. Grabe ang championship game na ito mga idol. Dito, relax lang dito ang Pulo Syndicate. Yo, napaganda pa. Ika nga'y nasundot pa eh. Quality. Dito sa kabila mga idol, grabe ang depensa ang pinakikita dito. Talagang dinadaan sa sipag ng Pulo Syndicate dito. Kahit mga ogal at sa mga galaw ay talagang masisipag. Aray talaga ang legit na Tagalog. Ay, ay, kala mo siya ay naitaas pa rin eh. Anong tibay ng body ah. Ay, dinuradong ulam na niyo kanina mga idol. Halos dun din pumukol si Benson. Yun na, magandang tira, magandang pasa mula kay Atams. Parang napakasata dito mga idol ng post ay parang nasa fifty mga idol. Iyan na, fourteen, abay, Tagalog shot, bordering eh. Nakadali, nakabisaw. Benson, naghahanap ng papasahan dito. Yun, what a nice move. Napakagandang pasa. Bastusan na dito sa Riverside mga idol. Abay, basta-basta may nalagapak ay. Offensive ka dyan, idol. Iyon na. Bali, third quarter na ito mga idol. Change court na ito mga idol. Yan na, nanagasa na. Siya, ay quality ka lang si LeBron James eh. Diklapan, diklapan yan. Sinasabi ka, kulang sa saging. Iyan na, abay, kala mo si Ricci Rivero. Ay, kaswabe ng moves ah. Iyan na, isang division lang pala ito mga idol. Junior, twenty-one under. Iyan na. Breaks, kala mo'y batras ko yan. Ang gilas, anong bilis? Ay, paspas eh. Kala mo'y last trip ng batras ko pag uwi yan eh. Iyan na, ako nakadalay. Dito mga idol, medyo dumikit-dikit dito sa third quarter. Kakunti na dito ang kalamangan dito na. Aba, aba, aba. Anong pinagagawa niya yun? Kaganda na eh, traveling lang eh. Oh, galas. Iyara, mga idol, nakadali, nakabisaw. Kontrolado pa rin ng Riverside mga idol dito ang kalamangan. Talagang grabe ang kamay dito ni Tagalog Onis. Ay talagang iba na, may solar hands. Ay ari naman kabila. Ay talagang quality ang pasahan. Talagang masusure ball yun na sinasabi. Sana all may shooting. Dito halos puro player dito, varsity ng mga high school.
Dito sa Riverside, yan na! Lumipad na! Akala mo'y agila ay talagang pagkakagilas. Yan, fifty-seven forty-nine lamang pa din dito mga idol. Ang Riverside, ang kulay blue. Fourth quarter na ito mga idol. Tingnan natin kung sinong mananaig. Benson, na istila, napag-double. Iyan na! Pinasa kay Tamuran. Pag sinala mo pa yan ay talagang tutukan na. Iyan na, Anthony Davis, naghahanap ng papasahan. Pinasa kay Tanggaw, yun na. Ay nakadaya din na yun, nadali ni Mister Idol. Buti na lang nga pala mga idol, hindi tumuloy ang malakas na ulan kanina. Ay kanina ay napatak-patak na. Ay postpone na naman yaw, napakagandang pasa. Papunta kay Africa. Odo! Yan na, numero twenty-five. Ah. Ay talagang grabe sa pass break na itong Riverside nito. Ay kita nyo gaya na, di battery, walang kalubat-lubat. Ay walang kapagod-pagod ay ari naman, iba din talaga ang resistensya ng kuwan. Mahilig sa mga gulay. Iyan na, number twenty, matatapon pa. Buti napapunta kay Ogalats. Easy two points yan. Medyo nangamada dito mga idol. Si Mister Fourth Quarter, si Marasigan. Halos siya nagpupuntos dito. Grabe ang pagbubuhat na ginagawa dito. Ito ang kanilang captain ball na si Rainier. Kung magmando, iba din ang impact nito sa laro mga idol. Wala man masyadong puntos, pero yung inside presence naman mga idol. Yan na, sumaya na ang mga Tagalog. Ay talagang hiyawan na. Yun na, yung numero twenty, Mister Fourth Quarter talagang. Dito na mga idol, nakuha ng Pulo Syndicate ang kalamangan dito mga idol. Yan na, mga nanakit na, yang hinapo na si idol. Yan mga idol, pitong kalamangan ng Pulo Syndicate. Naka-tres si Benson, bale aapat na mga idol. Tapos, ito pa mangyayari. Mai-steal pa. Yun na, sinasabi ko. Oh, Benson, tumirada na naman tres. Not this time, nakuha ulit ni Benson. Abay, ilan na yan? Dadalawa na lang mga idol ang kalamangan. Time out dito ng Pulo Syndicate. Talagang segundo na lang ito mga idol. Parang thirty-five seconds na lang ito. Iyan na, matatapon pa siya. Iyon na. Uh, Atams, pinasa kay Africa. Ang import, pasto. Pasya, ay talagang quality. Napaganda pa nga eh. Yan mga idol, balik sa apat ang kalamangan dito ng Pulo Syndicate. Grabe ang talino din dito. Gumamit sila ng foul para hindi sila hindi makaset na masyado. Yun na, nakuha. Yun na! Oh boy, awa na yung muntika na naman. Yun ay talagang yun. Nakakuha dito ng foul ang Pulo Syndicate mga idol. Volleyball possession ulit nila, hindi pa penalty. Yun na, matatapon pa. Yun na. Dito nasungkit mga idol ng Pulo Syndicate ang kampyonato. Ah, congratulations sa inyo both teams. Napakagandang laban ang pinakita nyo. Talagang quality.
Sulit na sulit ang panonood natin mga idol. Congratulations, Pul- Pulo Syndicate. Napakagandang laban, talagang hindi bumitaw hanggang dulo. Ay, ilang kayang baboy at bakang kakatayin ng mga aray. Ay, talagang sa laki ng panalo ay talagang ina, may quality nga naman. Ayos din! Iyon na, ang mga nakaka-cash out. Sana all nakaka-cash out mga idol. Ay, talagang quality din nga naman.
Grabe yung laro mga idol, napaka-solid na laban, napakaganda. Ayos din, kasama. Cash out! fifty bucks! Sayawan mo! Yan ang mga Ogalas, congratulations!
Yeah mga idol, bale ang season M V P natin dito, itong si Marasigan at ang finals M V P dito ay si Benson. Congratulations sa inyo at sa mga Mythical five na sina Aura, sina Benson at sina Dalawang Bayan. Talagang quality nga naman. Congratulations sa inyo. Ayos din!